Abi, may kwento ako sa imo habang nagakape ka.
Aman. Aman.
May daraga, nagpaaram sa iya ginikanan na may nagapangasawa na daw sa iya.
Ay daraga.
Hmm. Pumaram na sa ama.
Mm.
Sabi sa ama, "Papay, may nagapangasawa na sa akon. May mga asawa daw sa iya."
Mm.
Sabi sa ama, "Sino na?" Amo itong pangaranan sa anak. Sabi sa ama, "Sino na na pangaran sana?" Amin ni si Pulano ngayon kuno.
Mm.
Hisaw! Ayaw nga kuno sa nining pagpasawa.
Ah, ay, kilala man kayo. Mm.
Kilala na di sa aton barangay.
Mm.
Na grabe sa ng kargada.
Yay. Ta. <laughs>
May tinira. May tinira nga kuno daw, dismayado.
Ta.
Ita. Mm. Sabi sa anak, ta pa naman sa ni Papa na nagmahalan man kami na duwa.
Yay. Amo.
Mm. Ta. Sakay di para mahimo na ma, kaya nagmahalan nga sila, hindi nagpamalayi na.
<laughs>
Mataas pamalayi. Tapos, grabeng kulba sa nama. Kaya sabi sa sabi sa ama, laki na, laki nining.
Mm.
Ta, kasi dili mo na kayahon. Sus, di. Sa madali na istorya, ginkasal na sinda.
Kasal dayon.
Hmm, kinasal na.
Mm.
Sus, ang pagkasal na. Adi na. Kay sabi sa ama, "Nining, laki, adi, kasal na baya laki niyo. Basi, dili mo na kayahon laki." Sa kay mahoneymoon na sinda.
Mm.
Mahoneymoon na kay matapos ng kasal.
<laughs>
Mahoneymoon na sinda. Sabi sa nama. Kay kaupod man nama. Pag kaupod, kay mabantay nga nama. Pabantay niya kay basi di niya kayahon na niya, di kayahon sa niya anak.
Amo.
O, kay daka ma,
Ay paloko pa na ama kay upod-upod pa.
daka mapatay to na niya anak.
Amo, kay nadismayado pala ito no.
Mm.
Amo.
Sabi sa ama, kontrata na niya anak, nak.
Siguro kay di nakaasawa no.
Kontrata na niya anak, nak.
Mm.
Kung dili mo nga kuno kayahon, magsiya ka lang.
<laughs>
Kung dili mo nga kuno kayahon. Sabi sa anak, "Sige papa, masiyak lang ako sa imo kung dili ko kayahon. Magbantay ka lang ako sa portahan.
Yay, ta, burbantay man.
Hmm. Kapag di ko kaya, masiyak ako, banyak ka mo ng portahan.
Oo.
Kaya basta di ko kayahon." So, adi na. Ani man ang duwa.
Oo.
So, san sumiyak na. Pap! Ay! Subanyak na dahil sa naman portahan. Pag! Ya, buklab ang portahan. Ano anak, dili mo kaya. Tama-tama lang.
Ay!
Tama-tama malagali niya.
Tama-tama pala. <laughs> Sabi niya,
Sumiyak.
Gago!